Sa video na to, papakita namin sa inyo ang Grand Central Terminal. Dito lang matatagpuan sa New York City. Trivia lang guys, no? Ito ang pinakasikat na train station sa buong New York dahil sa iconic architecture design nito. At siyempre sa historical value. Na-open ito noong nineteen thirteen. Naging daan ito para ma-develop ang buong New York City. Ang Grand Central Terminal. Pero bago natin ipagpatuloy ang video sa Grand Central Terminal, papakita namin sa inyo ang last video kung saan kami nagpunta sa Pepsi Cola signboard doon sa Long Island, New York. Ito ang Long Island, New York. Ito, may pupunta tayo ngayon. Ito ang Gantry Park kung saan makita nyo ay ang iconic, iconic Coca-Cola na signage. Uy, tayo magbayad muna tayo. May bayad yata yan. Ayun, no? Post muna tayo dun. Pupunta tayo dun.
Ayun siya. Kita nyo na, di ba?
Pagkatapos natin pasyalan ang Pepsi Cola sign, sasakay naman tayo ng ferry papuntang Grand Central Terminal.
Ito, isang ferry station.
Sa New York pa rin yan.
Station yan, ah. Dito tayo sasakay mamaya dyan. Dyan. Okay? Oho, dito kami sa na. Oh. Aalis na kami dun sa Pepsi Cola sign. Nakita niyo yan? Pepsi Cola sign. Ayan, oh. Long Island. Siguro very long yan. Kaya long. Ayan na. Kakasakay lang namin na. Ay, sige, play. thirty-fourth Street. Dito sa New York.
Ito na ang Grand Central Terminal. Ito ay napaka-iconic na pasyalan ng mga turista. Hindi lang ng mga Pinoy. Ito ay matatagpuan sa forty-second Street sa may Manhattan, New York City.
Ang Grand Central Terminal. This way. Mm. Malapit na kami sa Grand Central Terminal. Kasama ang mga pangit na to, guys. Nandito na kami sa Grand Central Terminal dito sa New York. Grand Central Terminal Subway. Ito na yun. Diba? Ganda, di ba? Ng Grand Central Terminal. Dito pa rin kami sa New York City. Naglalakad kami ng walang katapusan. Dito sa ilalim ay mga gandang highway. Nahanap namin ngayon ang Grand Central Park, kung saan kami mamamasyal naman at gagasta ng pera. Guys, ito na ang Grand Central Terminal. Pupunta natin ngayon ang loob, okay? Ayun na, tatawid tayo, papasok tayo dyan sa Grand Central Terminal. Kasama ang mga pangit na to, tingnan nyo. Yan, papasok na tayo ng Grand Central Terminal. Papasok tayo dyan. Dito sa eighty-nine E forty-second Street. Kasama natin yung mga pangit. Thank you, sir. Ay, ito. Ang ganda, di ba? Para siyang makaluma. Ano, kita niyo? Di ba? Kita niyo? Ayan, di ba? Parang vacancy, vacancy ito ah. Ang main concourse. Ang ganda nga, oh. Ito ang loob ng Grand Central Terminal. Ang main concourse to trains. What to trains?
May mga train. Ang ganda, oh. Ah, pero sama rin ako dyan. Huh. Ang ganda. I like this one. Oh. Ito na nga yung Grand Central Terminal. Ang ganda. Oh, di ba? Wow. Nagutom na yung mga bata, nakikita na sila ng Jollibee. Hindi pala, McDonald's. Ayan oh, McDonald's.
Katapos nating mamasyal sa Grand Central Terminal, pupuntahan namin ngayon ang Times Square, New York. Pangalawang beses namin punta nito sa New York. In just five days dahil maganda ang mga makikita rito.
Okay, punta tayo ng Times Square. Times Square. Dito pa rin tayo sa Times Square ulit. Okay, pupunta tayo ng lugar na to. Kita nyo ang shirtless man. She, he feels cold, very cold. Without sweater. Ayan si Iron Man, nasa Red Bikes. At syempre dito oh. Tingnan natin anong ginagawa ng mga to. Oh, who's that? They're hip hopping. Hip hopping. Hey! Wow! Amazing! Pinapakita ko sa inyo. Ayan o, Statue of Liberty. O, di ba? Kikita nyo ng Statue of Liberty? Ayan siya, di ba? Ito yung pinapakita ko sa inyo kanina. Ayan, di ba? Guys, pupunta kami ngayon. Ang Raging Bull. Ah, Charging Bull. Ay, hanapin mo ako. Ayan! <laughs> Ayan, pupunta kami. Pupuntahan namin ang Raging Bull. Ah, Charging Bull. Kasama sila. Ay, naglalakad pa rin tayo dito sa New York. At hahanapin natin ang Charging Bull na famous famous dito sa TikTok. At nating pupuntahan ngayon. Di natin alam kung nasaan. Pero ang gagawin natin, maglalakad lang tayo para mapuntahan natin siya. Ang Charging Bull. Naku! Eto na, pare, ito na ang nakikita ko. Maraming nakapila, guys. Alam niyo kung bakit maraming nakapila? Dahil ito ang inaabangan ng marami. Ang sabi nila ay nakakapagpaswerte. Eto na, pila tayo, guys. Di ko alam kung bakit sila bini, kung bakit nila pinipila ng Charging Bull na to. Di ko rin alam, guys. Nandito pa rin tayo sa New York Film Academy. At dito tayo ay magkikipila. Pipila tayo. Ayan na. Kita nyo yung buntot. Andun siya. Tapat natin ang gusaling to. Hindi ko alam anong gusali na yan.
Punta natin. Meron tayong pinupuntahan ngayon. Dito nagpapapicture sila. Ay, hindi ko alam kung bakit, pero ang pila hanggang doon, napakalayo ng pila, di ba? Pero ang ginagawa lang nila ay magpa-picture dito sa kalabaw. Ano ba ito? Honored. Siyempre, ayan yung kalabaw, kung saan sila nagpapapicture. Ang toro. Ang tinatawag ng toro. Tignan niyo ng pila, oh.
Pinuntahan namin ang Charging Bull.
Magpapicture lang yung mga yan.
Alam niyo ba kung bakit?
Oh.
Dahil napakaswerte daw nito pagka nagpa-picture kayo doon sa dalawang balls niya.
Siguro swerte sa kanila yan, no? O, nasaan yung mga kasama natin? Nandun.
Siyempre guys, kung tayo may pupuntahan, siyempre pagkatapos ito, uwi rin tayo sa ating pinanggalingan. Pagkatapos ng one week, babalik na tayo sa Dallas.
Ito kami ngayon sa LaGuardia Airport. Kakapasok lang namin ng uh, immigration. Dito kami sa loob ngayon. Tingnan nyo. Diba? Hanapin namin ang gate twenty-seven. Dito kami ngayon sa LaGuardia Airport. At paghintay lang kami ng opening ng gate. Ayan, number twenty-seven. twenty-seven, nasan ba? Ayun, twenty-seven ang aming gate. Pauwi na kami. Di ba nang ginamit namin? Grabe. Ito, makakauwi na kami ng Dallas. Hindi namin alam, makakasakay kami sa Dallas. <laughs>
Dahil patapos na ang ating video, papakita namin sa inyo ang aming paglalakbay mula sa aming eroplano.
Umuulan ng aking flight. Oh, maulan na maulan. Monday afternoon.
Papakita namin sa inyo ang mga ulap at mga makikitang bagay mula sa bintana ng aming eroplano. Guys, medyo maulan ang aming paglalakbay. Sana hindi makansel ito at patuloy kami makauwi sa aming tahanan. At salamat naman na tuloy kaming lumipad. Kaya nakita niyo naman pag-take off ng aming eroplano.
Guys, dito na natatapos ang tour natin sa New York City. Uwi na tayo ngayon ng Dallas at malapit na tayo mag-arrive. Salamat sa inyong mga suporta at bye-bye! Salamat and God bless!
Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!